Dalawamput pitong kaso na ng vote buying naisampa ng Committee on Kontra Bigay ng COMELEC habang mahigit isang daang iba pa ang bineberipika. Si Bea Bernardo sa detalye. Rise and Shine, Bea.
Naniniwala ang ilang election watchdog na may bentahan pa rin ng boto lalo na sa parating na barangay at sangguniang kabataan elections. Ayon sa National Citizens Movement for Free Election or NAMFREL, dahil sa mas mahigpit na kampanya ng COMELEC kontra bigay ay mas naging maingat naman at patago na lamang ang transaksyon. Kaya mahirap din sabihin kung tumaas o bumaba ang kaso ng naturang iligal na gawain.
Mas, ano, mas patago. <laughs> Kasi nga electronic na eh, hindi mo na makikita.
Dalawamput pitong kaso na ang unang naihain ng Task Force kontra Bigay, habang nasa mahigit isang daang kaso naman ang patuloy na biniberipika ng COMELEC sa kaso ng vote buying. Una nang nagbabala ang COMELEC na hindi agad ipoproklama ang mga kandidatong mananalo na posibleng sangkot sa bentahan ng boto. Para naman sa grupong Kontra Daya, masasabing posibleng hindi nagbago ang karakter ng eleksyon sa bansa. Naging mas mahirap pa aniyang i-monitor ang mga ganitong gawain ng mga kandidato.
Kahit na very stringent yung COMELEC ngayon sa may mga task forces na siya, those are all but reactive. Kaya more fundamental long-term changes, sabi nga ni Sir Gus, need to be made para mawala talaga yung vote buying ngayon.
Sinabi naman ng NAMFREL na nakahanda na ang daan-daan nilang volunteers para magbantay sa eleksyon bukas. Hinihikayat din nila ang publiko na i-download ang kanilang app para mas madaling makapag-report sa kanila ng mga kaso ng dayaan at bentahan ng boto. Bea Bernardo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.